Gate, kasi gamit namin yung car ko, binuksan niya yung gate ng bahay niya. Bumaba ako ng car, umikot ako, pumunta ako sa drive, ano, safe na. Uuwi na dapat ako. Pinigilan niya ako. Sabi sa ako, sabi ko, kahit natatakot ako. Sabi ko, ba't ka ganyan? Sabi, hindi. Pag-usapan natin to sa loob, huwag kang umalis. Sabi ko, ba't ka nagmumura? Kasi minumura niya ako sa car that time eh. Puta, mga bad words na ganyan. Babalikan mo pa, niloko ka na nga, ganyan, ganyan. Ganun niya ako. Tapos, so nag-usap kami. Sabi na, yung sinabi ko sa kanya, ayoko ng ganun. Sabi ko, we always talk na nag-joke tayo, lagi, lagi tayong nag-uusap, lagi tayong nagbibiruan. Sabi ko, kung hindi mo nagustuhan yung sinabi ko, kausapin mo ako ng maayos, huwag mo ako murahin. Nag-sorry siya. Sabi niya, sorry.